Hype sina Ja Morant sa ginawa ng G League player nila na biktima naman ng rookie ng insane ankle breaker. Talaga namang nakakahiya itong nangyari kana Jordan Poole at Wizards team. Two teams na nasa ilalim ng komperensya, Washington Wizards lalabanan nga ang lumpo ng Memphis Grizzlies. Halos lahat ng kanilang player ay out dahil nga sa injury. Pero sa first quarter natin, surprisingly ang Grizzlies pang may lamang dito sa first 6 minutes. 13-6 yan dahil sa player nga nila na si Trey Jemison at may 10 points na agad siya. Hype nga dyan sina Ja Morant. Wizards naman halatang nakarelax mode, akala nila easy win na ito kaya timeout ang tinawag ng kanilang coach. Pero buti na lang pagpasok ni Jordan Poole, tumulong nga siya sa playmaking department. 2 assists para makadikit nga sila 20-16. Pero hindi nga sila pinalad dahil sa pagtatapos ng quarter lamang ang Grizzlies 29-21. Second quarter naman natin, abay lalong pinalaki pa ng home team ang lamang nila, naging 12 na nga ito kaya't sumubok na si Kyle Kuzma na buhatin ng Wizards. Tapos tumulong na rin si Jordan Poole ng kanyang 5 points pero down pa nga rin sila by double digits. Kaya't super confident na rin ang Memphis Grizzlies at sila'y nasa rhythm na offensively, kaya naman mas lalo pa nilang nilubog ang Wizards. Naging 21 point lead na yan at ang biggest lead nga nila ay kanilang nakuha sa pagtatapos ng ating first half, 67-42. Nakakatungo nga ang mga Wizards player. Gulanta nga sila sa nangyari nang dahil minaliit nga nila at parang di nirespeto itong mga bench guys ng Memphis Grizzlies. At sa ating third quarter naman, abay ang Wizards mukhang nagising na sa katotohanan na hindi nila dapat maliitin ang halos G League Grizzlies team. Sumikip na ang kanilang depensa na nagresulta nga sa kanilang magandang opensa. At kahit papano nababa nga nila sa 18 points ang lamang ng Grizzlies, napatimeout nga dito ang home team. At eventually sa pangunguna nga ni Kyle Kuzma, naging 12-point game na lamang ito. Pero sumagot nga dito ang Memphis at ang Wizards naman ang tumawag ng timeout dito. At sa ending minutes nga natin ay nauwi nga sa kamay ng home team ang labang ito na playing hard nga mga idol at may baon pa nga rin silang big lead 92-75 at na ankle breaker pa si Bilal Coulibaly dito pero naka-recover naman siya, naka-block pa nga. At sa ating fourth quarter naman, abay todo kayod na nga dito mga dayo para dumikit sa home team na nagresulta nga na maging 13-point game na lamang tayo. At sa tulong ni Jordan Poole, naging 10-point game yan at bigla na lang napatimeout ang Grizzlies dahil 8-point game na lamang ang ating laban. Naging 6-point game pa nga tayo pero bad 2-on-1 fast break dito ni Jordan Poole at Kyle Kuzma, miss opportunity, kaya naman tinake advantage yan ng Grizzlies at tuluyan na nga silang binaon neto ni Luke Kennard. Itinigil niya nga ang kanilang comeback attempt at talaga namang take over mode sa last minutes natin. Panalo ang Grizzlies dito and definitely a lesson learned para sa Wizards na dapat nga nilang respetuhin ang kanilang kalaban.